Welcome to YouTube channel. For today's video mga kaamag, maghahalo tayo ng ating kinompose na substrate. four days na to mga kaamag bago nung kinompose natin. Kaya kailangan natin itong haluin para mag-release tayo ng ammonia gas at para mas gumanda ang kanyang texture. Kapag ka kayo merong kinocompose na substrate materials, wag na wag niyong kaliligtaan na ito eh hindi haluin. Every other day mga kaamag, kailangan natin itong haluin at kailangan natin na i-release natin ang kanyang mga masasamang amoy. Alright mga kaamag, tuloy-tuloy natin uli ang ating mushroom vlog for today's video. Pansinin niyo mga kaamag, ayan. Oh. Meron na siyang amag. Alright. At sigurado ko na yan ay sobrang init mga kaamag. Yun yung i-release niya. Ang ganda oh. Ganda. Maganda ang texture. Ayan. Ang ibig sabihin niyan mga kaamag, kapag may nakita kayong amag, yan ay nagwo-work na. Nagwo-work na. At nagiging effective na yung mga ingredients na inilagay natin dyan mga kaamag. Ayan. Aalisin natin ang takip niyan mga kaamag. Ayan. Marami-rami ito mga kaamag, itong ating hahaluin. fourteen hanggang twenty-one days ang ating composting period para masigurado tayo na maganda na ang kanyang texture bago natin siya ibag mga kaamag. Alright mga kaamag, tatanggalin natin yung ito. Oy. Ah.
Ayan mga kaamag, oh. Alright. Ngayon mga kaamag, hahaluin na natin yung ating kinompost na substrate materials. Init, oh. Pwede kang mag ano, mag maglaga ng itlog. Mm. Pagod na ako mga kaamag. Ilang pala pa lang. Teka, kaya pa naman.
Abutan pa ako ni Isnin, di ba? Ayan mga kaamag, tuloy-tuloy tayo sa paghalo. At ayan nga si Missus Kaya mo ba mo pala? Tinulungan na niya ako maghalo, mga kaamag. Bakit naka-hairnet ka pa?
Lalagyan ng kusot yung buhok ko bago akong paligo.
Ah, yun, mga pala. Kaya pala nag-hairnet. Sige mga kaamag, maghahalo muna ako.
Ayaw mo dyan.
Ayan nga pala yung nagawa natin mga fruiting bag mga kaamag. Ayan. Ayan, oh. Malapit na yan mga kaamag. Shout out. Ayan, oh. Alright, ayan mga kaamag. Ah, nakaka thirty percent na tayo na nakahalo ng ating kinumpos na substrate materials. Ayan. Pero marami pa rin yan. Ayan mga kaamag. Ito yung sinasabi ko na kinakailangan mahaba ang pasensya mo. Ayan. Isa na to na pag napunta ka sa part na to mga kaamag, talagang <clears throat> hindi biro, hindi biro ang pagod at pawis na ilalaan mo dito. Bawal dito ang mainis, bawal dito ang mainip. Basta mga kaamag, ang sikreto lang, relax lang at tuloy-tuloy lang tayo sa paggalaw. Kapag napagod, magpahinga. At pag nakapahinga ng konti, banat ulit mga kaamag. Ganun lang mga kaamag. Huwag na huwag tayong <clears throat> maiinis sa ating hanap buhay, sa ating negosyo, at lalong wag na wag tayong maiinip. Darating at darating din ang hinihintay natin mga kaamag. Alright? Ayan. Ito yung unang halo natin sa kinompost natin mga kaamag. Every other day, nahalo natin yan. Bali, kukompost natin to ng fourteen hanggang twenty-one days. Siyempre, every other day, halo tayo. Alright, yan.
Kaya nga mga kaamag, kapag nagpa-process kayo ng fruiting bag, sa lahat ng prosesong dinadaanan nito, ay seryosohin natin. Ito na naman tayo mga kaamag, uulitin ko uli, huwag natin shortcutin. Dahil kapag sinortcut natin ang ating trabaho o ang bawat proseso, meron tayong pagkakamali dyan. Hindi tama yon. Kailangan one hundred percent ibigay natin ang tamang proseso. Walang shortcut. Dahil biruin nyo, sa dami ng proseso pinagdaanan nyo, naghalo kayo ng kusot, pinagpawisan kayo, nag-aksaya kayo ng hindi birong oras ang ginugol nyo dito. At pagkatapos, pagdating ng huli, wala kayong magandang development na makukuha. Dahil meron kayong shortcut na ginawa. Pero kapag wala kayong shortcut na ginagawa sa inyong proseso, sa inyong <clears throat> uh, bawat proseso ng inyong ginagawa dito sa ating mushroom production, asahan ninyo, kahit hindi one hundred percent, ninety percent na lang. Siyempre, wala namang perpekto. Magkakaroon at magkakaroon tayo ng contamination. Pero hindi ganun kalaki. Alright mga kaamag, tuloy-tuloy pa rin tayo sa paghahalo.
Hataw na! Huwag kang mapagod. Hataw at galaw. Yeah, ako ikaw. Hataw na! Hataw, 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 hataw. Hataw, hataw na.
Hahalo.
Halo doon sa aming bayan. Pagsapit ng kanluran na aking natutunan. Ngayon naghahalo, halo ng halo.
Bata pa ako. Ito na trabaho ko. Maghalo ng kusot. <laughs>
Palahin! Ako'y nagtatanong doon sa aming baryo. Sabi ng mga tao, tayo ba'y nabubuwang? Bakit nabubuwang? Dahil ito ang asawa mo. <laughs> Oh, Kirara! Raon! Raon!
Ang tanga.
Oh, Ano? Nasaan ka na araw?
Eh.
Nanghihina na ako, Raul, ah. Woo!
Ah.
Ang buhay parang yeah. Magkahawak ang ating kamay at walang kamay malay natin.
Ya, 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 ya. Eh. Ay ko, parang tanga to. Malapit na mga kaamag. Nasa eighty percent na yung nahalo natin. Ayan, matatapos natin to mga kaamag. Talagang ganun mga kaamag, kapag may inumpisahan ka, kailangan tapusin mo. Huwag na huwag mong i-stop. Ayan. Buti na lang dumating yung anak ko. Ayun, nakatulong ko sa paghahalo. At medyo napabilis ng konti yung ating paghahalo ng substrate. Ganyan lang mga kaamag. Ayan. Kaya kung bago ka lang sa aking YouTube channel mga kaamag, huwag kalimutan i-subscribe. Then like and share ang aking video para sa ganun ay lagi kang updated sa mga bagong video na aking i-upload mga kaamag dito sa ating mushroom production. Alright. Pahinga muna kami mga kaamag. Kakapagod din. Time check. five twenty ng hapon. February thirteen mga kaamag. Bukas ay araw na ng mga puso. Shout out nga pala sa inyong lahat. Advance Happy Valentine's Day. Alright. Ayan o. Whew. Alright mga kaamag. Tapos na. Sa wakas. Natapos na rin yung ating paghahalo. Talaga naman. Ngayon ay tatakpan na natin.
Matagal-tagal uli bago tayo maghalo uli mga kaamag. Siguro pwedeng mga four days uli mga kaamag. Alright. Alright mga kaamag, natakpan na natin yung ating nakakompose na substrate. <clears throat> Ayan. Kaya kailangan mga kaamag ay maganda rin yung pagkakatakip natin, walang singaw. Ayan, para kulob na kulob siya. Para maganda yung bulukan. Alright mga kaamag, hanggang dito na lamang yung ating mushroom vlog. Thank you for watching and God bless you all.